Yo, yo, yo! Nagbabalik na naman tayo, Jomary Sur, at ipamamahagi na natin tong sponsor jersey ng aking pinsan na gwapo, Alfred Quintana. So Team Alfred kami dito, no? Salamat pinsan sa pag ano, uh, donate, no, pag-sponsor ng jersey namin para sa twenty twenty-four second Patronal Fiesta dito sa aming barangay, no? So dahil may mga tournament tayo, especially basketball, love na love namin yung basketball, ayan. Nagpa-jersey kami, no, ng pinsan namin. Ng pinsan ko pala, hindi pala ninyo. <laughs> So ayan na nga, ibibigay na natin to para magkaroon tayo ng uniformity, no? Kahit ano lang naman to, kahit upper lang. So baka may gustong mag-sponsor dyan, no? Na upper lower na next year, ready ready kaming tumanggap, no? So ayan na nga si Jomary Sur, ibibigay na lahat. At tapos ko na palang maipamahagi yung mga jersey at nandito na yung mga kapurok natin, no? Bali represent kami ng Purok five. So magpaparade kami kahit wala namang parade, sabay-sabay kaming pupunta sa basketball gym, no? So ayan na nga, papunta na kami dahil may basketball dito ng thirteen under, no age limit, tsaka M L. So ayan na nga, lahat kami. Isang, isang bagsakan lang yung punta namin at ito na nga, nagpaparade na kami dito. Tingnan nyo na lang. So yun na nga, no, natapos na yung parade namin, no, yung binuo naming parade papunta dito sa basketball gym at nagbunot-bunot na nga kami dito para sa schedule ng games at saka sa maang palad ay nagkaroon kaagad kami ng laro ng no age limit na, va- na basketball. So ito pala yung mga uh, players natin, no, mga maglalaro, no, mga bata rin yan. At ito yung pinakaabangan ko, itong tatlong to, yan, si Tabilong, L L at saka si Daboy. So maglalaban-laban yan. So first game, uh, second game pala kami dito, no. Purok uno versus Purok five. So ayan na nga, papunta na tayo dito sa game. So uh, watch out na lang kayo dito dahil nagwo-warm up na si Jomary Sur. Tingnan nyo naman si Jomary Sur at puro na lang highlights yung makikita nyo dito dahil pagod na ako mag-voice over. So habang dito, tingnan nyo ng mga nagwo-warm up tayo. Nandito yung mga magkapatid, no? Si Christian Paul Bungol at si Neil. Ayan si Neil, magkapatid yan sila. <laughs> So ayan na nga, dahil nagwa-warm up na tayo, no? Malapit na magsimula. So enjoy na lang natin tong game na to. Mwah!
Para mo, pinasa sa vlogger na mukhang bouncer. Ayun!
Team foul.
Balay, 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 balay.
Purok Uno, third team foul.
Miss Rebound. Yun. Hoy, nice one. Ay, pinasa pa. Ayun, tinira. Sa pa. Ayun, tinira.
thirty-seven.
Tara mo ni ni Talent pinaka ni Basin. Tara mo ni ni Talent pinaka ni Basin.
And thirty-two seconds.
Pinasa to Kise. Kise to Jomare. Jomare tinira. Ayon! Pinasa to Kise. Kise to Jomare. Jomare tinira. Ayon! At ayun, pinasa ulit kay Laurel. Tinira. Hoy, kinukuha. Kinukuha.
So, ayun, natapos na yung first game natin, no? So, abangan nyo na lang yung Basketball Kids. Bye-bye! Mwah!